Ang papi pinangga ki. Kapinangga man. Kapinangga man ni papi. Ulo, ka-cute ni magtiil anak oy. <laughs> Ka-cute ni mo anak tiil na anak oy. <laughs> Artistahan ni akong anak oy. <laughs> Kagwapo ani. <laughs> Smile. Smile, bibi ko. Kagwapo nimo, bibi oy. Isma, oy. <laughs> Di day ganahan ang bata tawag og gwapo ni mama? Ha? Di ka ganahan tawgon og gwapo nako, nak? Pape? Di ka ganahan tawgon ni mama gwapo, anak? Taon, gawas na ka? Amo gawas? Mangihi na ka? Bless sa mama. Kaluyan kas Ginoong Hesus, Mama Mary, taga Santo, anak ko. Mugawas na? Ha? Uy, ay ganahan na gid mo gawas. Nakita ba nako gahapon? Daghan kay kag-ihi, anak. O anak, oy, kita kay ni mama, anak. Oh. Nya kinahanglan anak kung mugawas ka anak, di gid ka magpatunga sa karsada ha? Kinahanglan ana ang bata sa daplin, ug magpupog magwiwi. Kay abi nimo anak, gahapon anak, daghan kaayong mga dump truck ni agi anak. Oh. Daghan kaayong dump truck. Nya mahadlok bay ka anang dump truck anak. Oh, kinahanglan mo gawas ang bata magpadaplin gyud. Na ikaw man og pupo og wiwi, unsay buhaton sa bata? Mouli sa balay. Mo nay gwapong papi. Mo nay buotang papi. <laughs> Kiss me. Kiss mama. Kiss mama. Sige na. Pakisas mama. Eh. <laughs> Kupuha gani bata. Pakisas mama. Sige na pinangga ko. <laughs> Sige na pinangga ba? Pakisas mama ba? Kagwapo. Ay, shush, eh. Bliss again. Taga Santo. Bliss again. Ay. <laughs> Hmm? Naminaw ka na ko? Oo. Kina... <coughs> Lagi ubos mama. Mm. <coughs> Giubo ko anak. Upo anak. <coughs> Mm. Kilo kay kong tutunlan anak. Hala. Naghangin nak. <coughs> Naghangin, anak? Opo, anak, naghangin. Oh. Oh, naghangin. Uwe. <laughs> Hadlok ka sa hangin? Ayan po guys, siguro po guys, ano, dumadaan na po yung Typhoon Wilma. Kasi mayroong balita mga palangga na may bagyo first week sa December, pero hindi po ano, hindi po ibinabalita og balik guys kung ano saan maglandfall. Medyo mahangin na po dito sa aming lugar mga palangga. Yan po mga palangga, ah, bisag init ron guys pero mahangin. Wala ang kortina, oh, nagpalid-palid ang kortina guys. Mainit mga palangga pero mahangin. So ayan, once again, good morning. Kumusta po ang inyong morning dyan guys? Ang inyong Wednesday morning. So kami ni Papi, dito lang po kami magtambay sa loob ng bahay. Thank you always. Love you all guys. Yan, December three na po ngayon. So mga palangga, maghapit na jud ang Pasko guys. So yan, thank you for watching everyone. Ayan, ganahan na ni si Papi mo gawas mga palangga.